Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Signal 101, sa Facebook Live at syempre sa ating YouTube, TVUP. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Grrr.
Ay, oo nga.
Eh, syempre, tingnan mo naman, ha?
Fierce. Oo nga, fierce.
Fierce, ha? Grrr.
Ano man tawag diyan, cougar.
Ah!
<laughs> Iba yun.
<laughs> Teka, bata pa po ako.
<laughs> Oo nga, bata.
Hindi. <laughs> At syempre, kasama natin ang ating abogada de Campanilla, Batikan.
<laughs> Oo, oo, oo. Hmm. Oo nga.
Eh, kasi batik-batik ka ngayon.
Batik-batik, oo, actually nga, saan ko ba oo, batik-batik nga.
Eh, oo. May batik ka eh. O, sige. Attorney Peegee Galang. Good evening, attorney.
Hello, good evening. Rawr, dapat siguro rawr 'no, 'di ba?
<laughs>
Hello rin sa mga nanonood sa atin sa Facebook, sa YouTube, at saka sa Signal 101.
Ayan. At dahil rrrr at grrr ang ating outfit ngayon, mas gusto ko sigurong malaman ng animal rights.
Oo nga. Oo nga. Oo. Ay, alam ko malapit sa puso mo ang animal rights, oo, mahal na mahal.
Oo naman.
Kung hindi niyo po nalalaman talagang anak na ang bunso po ni Mare ay ang kanyang mga aso, oo, mga aso niya.
Oo. <laughs> Mga beagles. <laughs> Mga babies. Oo. Pag sinatawag ang aso, ulitin nyo nga, hindi sila aso, babies.
Oo, oo. Ayun nga.
So, ano daw? Eh, bakit ba eh? Gusto ko talaga babies eh.
Well, actually sa totoo lang 'pag kunyari yung mga films na may animals, mas naiiyak pa ako dun 'pag naaapi yung animals, oo.
Totoo naman, tingnan mo si Hachiko. Buti pa yung hayop.
Ay, 'wag na 'yan, oo, Diyos ko para ako na-traumatize, oo,
Loyal. Ang tao.
Ah, na-traumatize ako diyan, oo, na-traumatize ako diyan sa Hachiko na 'yan.
May hugot ka, Mare. <laughs> Oo, di ba?
Oo,
Ang daming mga stories ng mga faithful and loyal pets.
Ah. Oo. Ano nga ba yung una natin sa kabayo si Black Beauty ba yun, naalala mo yun?
Which one?
Yung sa kabayo, ay naku kasi nung 19 Kopong-Kopong pa yun, eh, yung naiyak rin ako dun.
Oh, talaga. Hindi naman si Petrang Kabayo yun.
Mm. Hindi naman.
Ah, iba naman yun. O, sige.
Tsaka si Ben, alam mo yung daga?
Oo. Ah, may gano'n. Ratatouille na kasi ngayon eh.
<laughs> Oo nga, sorry, sorry na, okey.
Oo. <laughs> Hindi, pero tanong ko, animal rights tayo, attorney.
Mm.
Ah, anong mga karapatan talaga ng mga aso? Alam mo, sa totoo lang, nasasad ako.
Mhm.
Kasi po, ito lang po, no, kung wala rin naman tayong, wala tayong batas talaga, or wala tayong mapaglalagyan.
Meron tayong Oo.
Kasi ang sinasabi nila, Eto sabi ha, pero nangyayari.
Hmm.
Ang mga galang pusa, galang aso, pagka pala hindi sila kinuha for adoption, ang ginagawa sa kanila, euthanasia.
Yes.
Okay.
Yes.
Which is very sad. Kasi sila, gumagala sila, naghahanap ng pagkain. May makakain sila eh.
Actually
Kaso kinuha mo, kinulong mo.
Mhm.
Sana ginawa mo, sinaksakan mo ng anti-rabies, nilagyan mo ng tag.
At actually may mga adoption na 'di ba, yung mga ngayon nga natutuwa nga ako ngayon na parang lumalaganap na yung concept na nagpapa-adopt ng pets.
Oo. Yes.
Yung kunyari yung mga nagre-rescue at nakikita ko sa SOCMED ngayon yung mga na may fundraising pa.
May fundraising projects for them. Those are the things that, you know, nasasad ako. But again, ang sabi ko talaga, so, bakit sila, wala nga silang utak, pero nakakahanap sila ng pagkain, yun ngang may utak, minsan sila pa yung hindi naghahanap ng makakain nila. Nung kinulong mo, kinulong mo eh. Eh di, lalong hindi nakahanap ng pagkain ng sarili nila.
Hmm. Hindi siya
Oh, well, sa akin, I understand that, you know, sasabihin ng iba, eh yung tao nga, eh, hindi nga natin masuportahan eh. Eh tao may isip eh. Ang hayop <laughs> wala eh.
Actually, mas maganda ngang policy nga siguro kaysa yoong, euthanasia. 'Di ba yung animal control, spay, neuter, and then para lang makontrol, oo, anti-rabies, oo, makontrol.
Yeah, that's very sad. Anti-rabies, para makontrol. Laging ganyan. At magsisimula dapat sa mga barabarangay. 'Di ba? Wait a minute, kapeng mainit. Meron nga palang batas na ginagawa dito.
Oh, meron ng Animal Welfare Act ang Pilipinas, oo.
If Yes.
Tsaka so, actually dapat sa mga LGUs dapat sila actually sila naman talaga dapat yoong oo, kulang, kulang.
Kulang eh. Kulang sa ngipin eh.
Kasi nga naman, tama ka dun, 'di ba, kunyari kung limited funds
I understand.
ang kailangang anuhin ng isang LGU, eh, siyempre uunahin nila muna yung para sa tao, oo.
Well, siguro magandang makausap natin minsan. Minsan talaga dadalawin ko yung anak ni Senator Grace Poe.
Oh, siya yung ano 'di ba yung head ng PAWS sa PAWS ba siya ngayon 'no?
Siya kasi yung advocate ngayon ng ano eh, ng yes, ng mga animals.
Oo, mm.
Sige, para matulungan natin, para mas mapaganda ang lagay ng ating mga animals na hindi naman nila ginusto.
Ako, I'm an animal lover. Actually, mga 9 ang pusa ko.
Really? Oh, ako din may stray cats and dogs.
Totoo, tas 4 ang aso ko, oo.
Okay.
At saka yung pusa ko ngayon na inaalagaan na dalawa, napulot ko po yun sa basurahan.
Exactly. Ay, ang saya.
Mm, mm.
Oh, anyway, ano bang number na pwede nilang tawagan, attorney?
Yeah, sa mga Globe users, it's 0954-310-0331. Sa mga Smart users, it's 0961-770-8807.
There you have it.
Mm.
At tawag na po at mag-text na sa inyong mga katanungang legal para sa ating Abogada De Campanilla.
Yeah, okey.
Kahit mga pets pwede mag-text dito sa mga <laughs> tao, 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 tao.
Oo, pero yung nag-text ngayon dito tao. Tao 'to ngayon 'to, tao, oo.
Oo.
Okey.
Okay, eto na. Ay, may call!
Ay oo.
Layo ah. From Land of La Union.
LU. Oo nga, LU ang tawag ng mga bata ngayon diyan, LU, ELU YU.
Ah, LU. Probinsya ng La Union, si Edith. Magandang magandang gabi sa iyo, Edith.
Hmm.
Si Mare Yao to, si Attorney PG. Good evening.
Good evening po.
Hi.
Yes, ano pong tanong?
Yes po. Pwede pong magtanong, attorney?
Yes. Mm.
Regarding po ito sa
Wag lang daw math at science, ha?
Oo nga. <laughs> Uy, magaling ako sa math dati.
Okay, sige. <laughs>
Science hindi, chemistry, Diyos ko, yun ang hate subject ko.
Okay, Edith, anong tanong?
nag-file po kasi ako ng VAWC case against my husband.
Ah, VAWC.
Nag-sign siya ng ano daw?
Yes.
Nag-file na siya ng VAWC.
Ah, nag-file kayo ng VAWC.
Hmm,
Okay.
Opo, andiyan na po siya ngayon sa ano. Actually, nag-ano na kami, clarificatory hearing.
Ah, nag-clarificatory hearing na sila.
Okay.
Yes po, and then I received already the ano po, yung, ang tawag nito, yung, dala-dala ko, ano po, yung, ang tawag, yung affidavit, counter affidavit.
Nag-submit na siya ng counter affidavit, okey.
Okay, okay.
Oh, kasi okey.
Opo, opo. Tapos yung ano po, itatanong ko lang po, ano po bang pwedeng maano? Kasi po, andun po siya sa ibang bansa.
Ah, yung
Ah, pero nakapag-submit siya ng counter affidavit kahit nasa ibang bansa siya?
Opo, meron siyang attorney, representative.
Oo, so pumunta siya sa consul, oo. Oo.
Hindi po, may attorney po siya.
Hindi, pero yung counter affidavit niya, eh, dapat siya ang nag-submit.
May,
So, nakapirma siya at lahat. So, ibig sabihin, eh, nandito siya or anyway, meron siyang counter affidavit.
oh, anong gusto mo itanong?
yes po, meron po.
Okey.
Nung last po, nung kailan ba yun, nung itong buwan na to, galing po ako doon sa schedule ko po ng ano, ang tawag nito, yung psychological evaluation.
Hmm.
Tapos, yung impression po kasi nung ano, psychologist, talaga po, major, major depression.
Oh,
Okay, depression, ano pa?
And yes po, kasi grabe ang trauma na binigay niya sa akin.
Hmm.
Okay.
Sobra. Eh, bukod doon, napakasakit kasi yung
Mhm.
Ano ho ba ang relasyon nyo doon sa dinemanda ninyo?
kaano ng
Asawa niya.
asawa ko po. Opo.
Pero mukhang nasa ibang bansa na.
Asawa ninyo? Ibang bansa. Okay.
Okey, para sa mga nakikinig ngayon, okey, ang VAWC kasi, tatlo ang klase ng abuse na puwedeng na sinasampahan ng ano diyan. One is physical abuse, the other is psychological abuse, and the third is economic abuse.
Mhm. Mhm. Tatlo bang yan? May abuse ka, Edith?
Mhm.
Dalawa po, yung psychological and economic po.
Okey, physical and economic abuse.
Psychological and economic, okey. So, nagkaroon ka na ng clarificatory
Opo.
Okey. Ang clarificatory hearing usually is nangyayari yan sa preliminary investigation.
meeting, oo. Okey.
Tama ba ako? Kasi nga oo, ang fiscal kasi puwede ang investigating fiscal or prosecutor, eh, puwede siyang mag-call ng clarificatory hearing kung may mga tanong siya, 'di
Yes po.
Okey.
ba? So, ginawa niyo 'yun?
So, anong tanong mo ng sumunod?
Mm.
Paano po yun, eh, andun po sa ibang bansa. May ano po ba na talagang ano siya, ano po dito, mapapresidente?
Ah, okey. Oh, natumbok ko na kung anong gusto niyang mangyari.
Kasi
Uusad ba ang kaso kung siya ay nasa ibang bansa?
mukhang uusad siya dahil nag-submit siya ng counter affidavit. So he subjected himself to the jurisdiction of the Philippine courts or Philippine prosecutor at the very least, 'no?
Yeah.
So pero nakikita ko, Edith, ang problema mo is kung umusad nga 'to, magkaroon ng information at pumunta 'to sa korte at manalo ka, paano mo mae-enforce ang iyong judgment?
Yes.
Kasi yes, no, yan ba ang ating yun
Kung wala siya dito? Oo.
Yun nga po.
nga yun.
Nasaan ka ba?
Yun po.
Nasaan ang asawa mo ngayon, Edith?
Anong bansa?
Sa Amerika po.
Nasa Amerika.
Amerika. American citizen na ba?
Opo.
Ay!
Hmm.
American citizen na.
Meron kayong properties dito, Edith?
Ay, yung sa bahay ko po, it was under on my name.
Ayan. Ah.
Ah, solely under her name.
Oh, pero kasi kung sa bansa natin is that parang even if it's under your name, kung if it was acquired during your marriage, then it is considered conjugal.
Oo.
Hindi po, kasi itong lupa po na tinitirikan ng bahay ko,
Mana mo?
lupa na po ito ng mana ng nanay ko. At
Ah.
Ah, so kanya lang.
saka itong bahay na to, before ko siya na-met, nakatayo na to.
Yung bahay na 'yan ay sa'yo na noong kinasal kayo, nasa pangalan mo na?
Yes po.
Ah, oh, conjugal pa rin 'yan. Sa'yo pa rin 'yan, pero 'wag kang mag-alala, sa'yo pa rin 'yan.
Ay, hindi, no.
O hindi, ganito na lang, hahanap tayo ng solusyon, okey. Ganito na lang siguro, attorney. Eto bang asawa mo ay Amerikano? Yung totoong Amerikano, hindi Pilipino?
Opo. Amerikano po.
Amerikano.
Opo.
Amerikano.
Amerikano. And so, kasi merong iba, Pilipino na Amerikano. So yung sa'yo,
Oo.
Hindi po.
Amerikanong-Amerikano.
Opo.
May anak kayo, Edith?
Okey.
Wala po.
Wala.
Wala, okey. So nung nagsampa siya ng kaso, eh, wala na, umalis na yung Amerikano niyang asawa. In fact, puwede nga siyang idiborsyo ng asawa niya sa Amerika, eh.
Oo, puwede. Diniborsyo ka na ba?
Nag-file na po siya tapos hindi ako pumirma.
Nag-file na siya.
Hindi ako pumirma kasi merong third party.
Eh, pero sa Amerika walang gano'n, eh.
Oo nga, in fact sa California there is such a thing as a no fault divorce.
Wala, idi-divorce ka lang na hindi mo alam, eh.
Mm. Oo, oo.
Oo nga po, ganun ang nangyari.
Gano'n ang mangyayari nga.
Ganun po yung nangyari.
Mm, gano'n nga mangyayari.
Oh, pero ganito siguro, para lang matanong natin kay attorney, para sa'yo 'to Edith 'no, tatanungin ko si attorney. Attorney, ganito, so siya na yung naabuso, sa tingin ko lang ha, hindi kita binubuhusan ng malamig na tubig, pero mukhang hindi na babalik yun kasi may alam niya may kaso siya. Oh, eh, so
Oo, kasi alam oo, gusto mo ba siyang bumalik? 'Wag na, Edith.
Ay,
<laughs>
move on na tayo, move on.
hindi na. Gusto ko lang,
Oo.
Oh, basta
yes po, gusto ko lang mabigyan ng leksyon.
gusto niyang bigyan ng leksyon.
Ah.
Pero hindi niya mabibigyan ng leksyon 'pag hindi bumabalik.
Well, actually baka leksiyon na rin niya 'yan na hindi makabalik.
Oo, eh, kasi 'pag nakabalik dito, may kaso ng artistang ganyan.
Oh. Oh, 'di ba?
<laughs>
Pagka-landing pa lang niya ay kulong, oo.
Oo, at, 'di ba, nakahanap ng another Pilipina.
Oh, sige. So, Edith, ito ang mangyayari diyan, 'di ba? Uusad 'yan kahit wala ang iyong, hindi mabuting esposo, 'di ba?
Oo.
So, ano 'yan, uusad 'yan at malamang at sa malamang ay makakakuha ka ng favorable judgment sa'yo at ang mangyayari lang diyan is that meron lang siyang pending warrant.
Oo. 'Di, siguro ang magandang tanong dito, attorney, yung siyempre nasaktan siya, siyempre siya na nga yung dehado, eh, yung lupa ba, pera nila, may pera ba kayo sa Amerika?
Wala po, bagong
Wala, wala.
Ah, wala naman palang pera.
kasal pa lang kami.
So, okey na at least nandidito lang lahat.
Oo. Okey, puwedeng ano, eh, kasi 'pag ganyan, okey, 'pag ganyan ay sa'yo okey, iba ang VAWC.
Walang pera.
Ang VAWC kasi is a criminal ano, it's a criminal case, yes, oo.
Act. Case, oo.
So, it cannot dissolve your conjugal properties.
So, what if, hindi ba niya puwedeng isama dun sa kaso na yun na yung property niya kanya lang?
Eto ang gawin mo, puwede rin naman kasing magpa-legal separation na siya, 'wag mo nang hintayin na di-divorce ka dito para at kung iniwan ka na nung asawa mo for more than a year, abandoning spouse, eh, di, you are now mafo-forfeit lahat ng conjugal properties in the Philippines in your favor.
Divorce. May question ako, eh, ayoko ng gumastos, eh.
Mm.
Gagastos pa ako?
May konting gastos nga 'yan, oo.
<laughs> 'Di ba? Eh, gagastos pa ba ako, eh, siya na nga yung napakasaya umalis dito tapos ako pa gagastos. Ano yung pinakamabilis na paraan, attorney, para mapunta sa akin ng wala akong gastos? Puwede ko bang, for example, alam ko na diniborsyo na ako dun sa Amerika, puwede ba akong kumuha ng divorce na
Yes, actually there is such a thing as, hindi na annulment, hindi na legal separation kung if there is a valid decree of divorce in the Kunin mo and ang kakailanganin to is only a judicial recognition of the divorce.
hindi na, andun na, eh. Oo. Oh, kunin ko na lang. Mas mura yun.
Mas mura yun, sandali lang yun, oo.
Oo, sandali lang yun.
Sandali lang yun.
Sorry.
Ang tawag doon is judicial recognition of divorce. So, ibig sabihin nun is that even dito sa Pilipinas, hindi na kayo kasal. I-recognize ng Pilipinas na ikaw ay malaya ka na, Edith.
Oo. Ngayon, kung malaya na siya, yung kanyang property ba kanya na lang?
Um, sa kanya na yun.
Oo, edi mas wala kang problema, 'di ba? O ito, tanungin natin. Ah, 'pag ikaw ba, example, ikaw ba ay naging green card holder, Edith?
Hindi pa po. Hindi
Hindi.
Ah, wala
pa po.
'Pag dinemanda siya raw, papaano ma'am kung siya pa raw ang dinemanda?
pa.
Meron direct tanong si Direk, oh.
Oo nga. Ah, hindi naman siguro makakaapekto yun sa US visa.
Okey, gan'to, ah.
Ang si Trump talaga kung gusto ni Trump or ayaw.
Okey, okey, ah. Okey.
<laughs>
Unang-una, wala naman siya makakaso sa'yo if it's a failed marriage. Pangalawa, kung criminal case, wala siyang maikakaso sa'yo sa Amerika, which is only the only way that you cannot get a US visa because criminal cases are territorial in nature.
Correct.
What do I mean by that?
Hmm.
It means that a crime can only be prosecuted within the jurisdiction from where it was committed. Eh, since hindi ka pa naman nakakatuntong sa Amerika, Edith, eh wala
So correct, correct.
Hindi pa.
kang walang ano yun, wala kang pangamba.
Hindi pa po.
Okey.
Hmm.
Ikaw ba ay may US visa na?
Wala pa po. Kinancel po niya.
Pina-cancel.
Pwede mo bang i-cancel na meron ka na? Ano ba yung US visa mo?
Hindi ko actually Oo, fiancé visa.
Baka fiancé.
Spousal po. Spousal.
Ano daw?
Spousal visa po.
Ano, spousal visa.
Ano daw? Ah, oh, yun nga. Wala, cancel.
Oo.
Oo.
Actually ano, eh, hindi ako masyadong pamilyar sa although meron akong mga kaklase na who has since migrated to the US and is specializing in visa concerns ano, pero, baka nga puwedeng kung spousal.
Yes. Ika-cancel, pero it doesn't hinder her to get a tourist visa.
Doesn't. Wala namang magkaiba naman yun.
Magkaiba naman yun eh. Okay? Salamat sa'yo, Edith. May tatanong ka pa, Edith?
Wala na po.
Okey.
Okay na. Sige, good luck.
Ay, ay!
Ay, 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 ay.
Ay, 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 oo, ay, ay.
Sige. Ano yung ay, ay, ay?
<chuckles>
Ah, sige.
<laughs> Ay, tatanong pa pala ako. Kasi may nag-suggest sa akin po na pwede ko daw po kasuhan yung babae ng alienation of affection that
Ah, sige po.
Ah, okey, ay na oh, I know nga, eh, ngayon lang na alienation of affection, okey.
Sabi ko na nga ba, may babae eh. Mm.
Sa mga nanonood ngayon ano, what's an alienation? It's a civil action wherein you can ano, kumbaga, eh, yung mga ang tawag ko diyan sa kasong 'yan, eh, anti-pakialamera.
Yes po.
Ah, bakit meron bang nag-ano, meron bang third party?
Ah, kasi oo.
Nasira lahat ng dahil sa babae.
Ay bakit alienation of affection lang, bakit hindi pa adultery or hindi pa concubinage?
Ayun nga. Oo nga, bakit?
Eh, hindi naman po na ano, eh, hindi naman po 'di ba yung 'pag gano'n?
Meron lang nanunulsol, okey meron gano'n talaga 'yan. Any person who has, alienation of affection is actually in the civil code, na any person who interferes in the relations of others na, thereby affecting na parang inalienate niya. Kumbaga, kung ikaw sulsulero kaya nga anti-pakialamero ang tawag ko dun, eh.
Sulsulero. Ah, anti-pakialamero.
Oo, kasi for
So, may nangingialam sa relasyon ninyo parang gano'n, na nakikinig yung asawa mo?
Nagsulsol-sulsol kaya yung asawa ko ng lamig, hindi kami nag-away.
Nanlamig, nanlamig na lang sa oo.
Ah, nanlamig, oh.
Puwede kang taga rito yung taga dito yung alienation.
Kasi may
Taga rito yung alien.
<laughs> Oo, eh, kasi alien, eh.
Taga rito ba yung nagsususulsol?
Opo.
Ayan, okey kung meron kang pruweba na talagang siya ang nanulsol at ang isa sa mga dahilan kung bakit nanlamig at ayaw na sa'yo ng asawa mo
Yes po.
At nasiraan puri siya, oh, ganyan.
at na oo, at puwede yun, puwede.
Meron po
Merong such a thing, yun ang nangyayari, meron talaga na alienation of affection.
Oh, pero Edith, worth it ba?
Gusto mo ba talagang oo nga yun, eh, yun ang tanong ko rin, gusto mo ba talagang gawin yun?
<chuckles>
Oo, mm.
Oo, worth it ba yun, Edith? Nagkaroon ka na ng depression, sumakit na damdamin mo, meron pa namang love second time around.
Oo nga,
Kaysa naman mainis ka, masa-sad ka, 'di ba?
Po, 'Wag na, eh, 'wag na.
Wag na, ngayon pa lang
'Wag po.
'Wag na.
maano hurt pa rin siya, eh, hurt pa rin siya.
Hurt pa rin siya. Well, anyway, nabanggit na ni attorney kung anong mga pwede mong gawin, okey?
Mhm.
Oo, pwede kang mag-pray, ayan.
<laughs> Pero akala ko kung ano na.
Yes po.
And pray talaga kailangan ay naku, powers of prayer.
Ako naman lagi ang sinasabi ko 'pag meron akong mga kaibigan na going through a breakup, "Ay bakit ka magpaganda ka."
Mm. Exactly.
'Di ba, ano ba?
Tapos ano, "Be buti nga, bebe bebe buti nga."
Oo nga. 'Di ba, yung, break up, glow up, 'di ba yun ang tawag
'Di ba?
Paano po magpaganda,
dun?
Ay, ano po, ano?
Para raw magpaganda.
eh, wala nga din pong pampaganda.
Paano daw po magpaganda dahil?
Mm.
Wala pong pampaganda, walay pampaganda.
Waley raw siya magpapaganda.
For ano, wala na lahat yung wala padala.
Ah, ay. Ah. Okey, beauty comes from within.
Within.
Amen, hallelujah.
<laughs>
Tsaka hindi, alam mo sa totoo lang, pagka ikaw magmumukmok, ikaw ang magde-depress-depress, yung taong yun ang saya-saya na, ikaw lungkot-lungkutan pa dito, sino ang talo, friend?
Ah. Oo.
'Di ba?
<chuckles> Merong sume-second the motion sa'yo sa ah, girl, girl.
Waley. Oh, ang dami-dami dito nagsasabi, "Girl, girl, girl, we will have a life, girl."
<laughs> Oo.
'Di ba?
Ang dami, oo.
Enjoy your life.
Oo, lalo na taga saan ka?
Tsaka taga La Union.
La Union.
Hindi talaga, alam mo 'pag nalaman pa niya na gaganyan-ganyan ka, sabi niya, "Oh, tingnan mo, I should really hindi ko ba't pinakasalan 'to, loser."
Hindi, alam mo yung sa La Union, ang ganda sa La Union ngayon.
Ganyan, oh. Pakita mo sa kanya, girl.
Surf, siguro ha?
<laughs>
Ano? Ay, binagyo, oo nga ano?
Ay, binagyo sila, oo. Lahat naman tayo binagyo, hello.
Ay, oo, si Emong.
Ah, malala.
Malala ba? Okey ka ba? Ah, sa
Sabi doon, ang sabi, if it rains, it pours.
Sabi? It falls. <laughs>
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Uy, pinapatawa ka lang namin, Edith, ha. Masaya ka dapat, ha?
Yes po.
Hindi nga, totoo lang, believe me when I say that, life is very beautiful.
Yes po. Yes po.
Get out of the past and move forward.
Mm.
Yung mas maraming beautiful things happening to you kasi siya masaya na, ikaw naglulungkot-lungkutan ka pa dyan, ikaw ang talo. Okay? Hayaan mong umusad ang kaso para hindi makabalik.
Opo.
Pero ikaw, masaya ka.
Oo. Hindi na siya makakabalik sa LU. Ang ganda sa LU.
Oo. Excuse me, gaganon ka sa...
Mm. Oh.
Excuse me po.
Maganda sa LU, surf surf ano yun, surf town.
<laughs> Ah, surf town.
Nauna yun sa Siargao, oo, una ang LU before Siargao.
Siargao, oo.
Mas mura pa pumunta sa LU.
Okay. Oo, surf-surf na lang tayo. Okay, Edith?
Mm.
Sige po.
Okey.
Okay, yan. Masaya na si Edith.
Oh.
Masaya ka na?
Opo.
<laughs>
<laughs> Parang hindi ako convinced. <laughs>
Sandali lang, sandali lang. May tatanong ka pa, pero baka mamaya teka, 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 teka.
Oo nga, may pahabol, wala na, wala na.
Okay na. Ah,
Wala na po.
Wala na, okey,
okay na, okay na. Sige, thank you. Be happy.
Sige po.
Okey.
Okay, bye-bye.
Take care. Bye-bye.
Okay, from LU going to Bacolod City.
Bacolod, uy.
Si Clarice naman, 26 years old, ang kanyang tanong, "Good day, attorney. We've been working for over a year, but the company still hasn't provided Pag-ibig and PhilHealth and SSS."
Ay, SSS lang ang meron.
Ay, SSS lang po ang meron. The company is already 4 years old but says there are still issues with papers. Now we want to resign due to broken promises. Pero pinipigilan kami at sinasabing breach of contract daw kung hindi kami mag-render.
Ano ba?
Pero technically, sila po ang unang lumabag sa kontrata. Ano pong dapat namin gawin? Salamat po!
Actually, malaking problema ng kumpanyang pinag-aanuhan mo.
Oo, wag kang magpapatakot
Oo nga. Unang-una, ang employer is mandated upon hiring to oh, upon, oo, from the start of employment na to follow yung Pag-IBIG, PhilHealth, and SSS.
upon hiring.
So, hindi yan eh, ngayon apat na four Ano 'to, 4 years old tas isang taon na ata sila nagtatrabaho, wala pa rin.
Mm, mm.
So, actually that's a criminal case, na oo, krimen ang hindi pagbigay sa inyo ng Pag-IBIG PhilHealth.
Oo naman. Mandatories yan, eh, oo.
Mandatory yan, eh, oo. So, pwede niyong ireklamo yan sa Pag-IBIG at PhilHealth.
Oo, criminal case.
Yung hindi Criminal yan, 4 years na ngayon. So, that's clear 'yon. Ngayon yung pinipigil na kayong mag-resign, walang makakapagpigil sa isang employee na mag-resign.
At saka hindi yun, kumbaga parang wag mo na sabihin kontrata-kontrata, basta hindi nagbayad ng mandatories, may violation na.
Oo, at you have all the reason to resign.
Mm.
Huwag kang papa-bully diyan sa employer mo, hindi maganda yung employer mo, umalis ka na nga, mm.
Mm, hindi ka maggo-grow.
Oo, 4 years, 4 na taon na hindi pa nila naayos ang papers nila.
At saka hindi papaano kung nagkasakit ka, 'di wala ng sabi pa naman ng PhilHealth ngayon, something.
Oo, 'di ba yung mga Oo nga, tsaka maganda nga yung sa Pag-IBIG maganda yung mga ano, ha.
<laughs> At saka ngayon ang Pag-IBIG may calamity loan, hindi sila naka-loan.
Oo nga din mga bagyo-bagyo ngayon. Eh, tsaka ang ganda ngayon ng rates ng ano 'di ba, yung mga Pag-IBIG sa
Mm. Sa housing, sa multipurpose, 'di ba?
maganda na ang rates nila ngayon 'pag umutang ka.
'Yan, at saka hindi, the most important thing is yung oo.
Meron kang net, 'di ba, yung safety net, eh. Ang mga 'yan Pag-IBIG, PhilHealth, mga safety net 'yan, eh, kung kasi 'di mo maiwasan magkakasakit ka, eh, minsan.
Totoo, totoo. Oh, anyway, so ipaglaban mo dahil hindi ka dapat pa-bully.
Oo, kung mag-resign ka na nga diyan. Oo nga.
Oh, tapos reklamo mo.
Oo, 'wag na, 'di ba?
Oh, 'yan, 'di ba? At dahil diyan,
Not worth it, mm.
kami mananahimik na.
Oo nga, tignan mo, dahil sa mga suot mo tapang ng mga sagot natin, move on.
<chuckles> Oh, ang tatapang ng mga tao ngayon ha, grrr talaga ha.
Oo, oo nga, eh, sige.
Oh, sige. But anyway, hanggang sa susunod po natin. <laughs> Niloloko ko 'tong mga 'to, ah.
<laughs> Oh, ano sabi? Ah. <laughs> Anong sabi?
Eh, 'di ba?
<laughs> Oo.
May sa TikTok 'yan, eh, sample, sabay tayo, 1, 2, 3.
Aba. <chuckles> Yun ba, tama ba, tama ba?
Okey. Tama, tama, okey.
Tama 'yan, oh, sige.
Hanggang sa susunod na
<chuckles> Ah, alam mo
<laughs> Pangit, tsaka.
alam mo, Diyos ko talaga kaya ano, eh, buti na lang, eh, gan'to na edad natin hindi tayo kailangan makihalo sa mga TikTok trends na 'yan, eh.
<laughs> Well, anyway, maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin.
Oh. Oo.
Sana po ay naibigan ninyo ang ating episode ngayon. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ang inyong Abogada de Campanilla, si Atty. Peegee.
Hanggang sa muli, bye-bye po.
Ba-bye, bye.
God bless you.
Ye